I uh, suggest that uh, V P Sara Duterte should resign and not wait for the impeachment trial to uh, uh, proceed. Kailangan mag-resign siya para pwede pa siyang tumakbo sa twenty twenty-eight for presidential uh, elections. Uh, gustong-gusto ko siyang tumakbo kasi gusto ko silang mapahiya na talagang wala naman talagang boto ang Duterte. Uh, masyado lang sila nag-claim na number one, number one, mga ganyan. Pero actually, hindi. Walang boto ang Duterte. Hindi enough yung boto nila para magluklok ng presidente sa Malacanang. In twenty sixteen, kaya lang nanalo si former President Rodrigo Roa Duterte is because dinala siya ng mga Marcos, ng Marcos loyalist, ng Ilocandia. Kung wala yon, wala siyang boto. Uh, konting-konti lang naman ang boto ng Davao at saka ilang mga probinsya ng Visayas. Pero hindi enough yun na makakapag-elect ng president. Bakit namin sinuportahan si uh, Duterte noong twenty sixteen? Kasi no choice. Walang choice. Alam mo nang iboto si Mar Roxas or si Binay or si Grace Poe. Eh mga dilawan yan noong mga time na yun, mga rabid yellows yan. And si uh, the late Miriam Santiago naman, alam naman namin na talagang matindi na ang karamdaman. Kaya uh, nung nangako si uh, Duterte na ipapalibing niya si uh, uh, former or the late President uh, Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng mga bayani, eh di doon na lang napunta yung suporta namin. No choice. Walang iba na pwedeng iboto. Ngayon, in twenty twenty-one, nagpa-conduct ng survey ang Malacanang sa mga congressman. Nagpa-conduct sila ng mga internal survey sa mga distrito nila. At doon ay na lumabas na ang number one na may malayong-malayong uh, agwat sa percentage ay number one ay si B B M. At sumunod si uh, Madam Leni Robredo. At ang pangatlo ay si Isko. Pang-apat lang, number four lang si Sara. Napakalayo ng kanyang uh, percentage. Hindi ito isang probinsya o isang lugar lang ha. Napakalawak ng uh, mga uh, survey na ito ng mga congressman. Kaya ako nalaman kasi napakarami ko mga kaibigan mga congressman, nagkukwento sila sa akin. Sinasabi nila yung resulta. Kaya ganon. Kaya na, kaya nga talagang hindi na tumakbo si Sara for president kasi alam nila walang panalo, walang panalo. Kaya sila ay uh, hindi na tumakbo ng presidente. Yan ang nangyari noong twenty twenty-one and twenty twenty-two. Kaya para i-claim na Uh, tatakbo sa twenty twenty-eight para maging presidente. Napakalayo niyan. That is why I want her to resign now so that uh, she can run in twenty twenty-eight. I want to, I, we will, uh, we will uh, be proven right na walang boto enough to uh, put her in Malacanang as president. Wala, walang boto. The mere fact na yung mga maisog rallies nila, nilalangaw. Mas marami pang nanunood sa gay beauty contest kaysa sa maisog rallies. Kasi wala naman talaga silang tao, wala silang suporta.